Hello, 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 hello guys! Welcome back to my channel and the Vlogger. And for today's video, ito po, kasama na naman ako guys. Konti lang naman nilabhan ko. Ito. Yan, basic na basic lang yan, oh. Basic na basic lang yan. Ayan. So kaya nilalabhan ko agad para hindi dumami, inaagapan ko, yun ang technique ko para hindi dumami ang marumi. Mapuno lang yung tiklis, nilalabhan ko na. Ganyan ang kailangan natin dapat gawin. Dito lang to guys, sa Bangad. Dito lang kami sa Bangad. Hello! Yan, ina-dryer ko na siya. Ina-dryer ko na siya. Mamaya-maya nakasampay ko na yan. May nakalimutan pa nga ako. May nakalimutan pa ako. Pero bukas na lang yun. Ano. Na-dryer na ako guys. Yan. <laughs> Nagda-dryer na tayo. Mamaya lang. Isasampay na natin yan. Eh, yo, yo. Yan. Kita nyo naman, malapit na ako matapos. Dryer natin. Pag sinampay ito, bukas tuyo na to kasi naka-dryer na siya. Hangin na lang ang magpapatuyo dito. Kahit sa loob mo, kahit wala sa araw to, kahit sa loob na ng garahe mo isampay, kahit walang araw, hangin lang matutuyo siya. Dahil kasi nga, dahil dryer na siya.
Huwag kang matakot, di kita kakainin.
Kasi dryer na siya. So, hindi mo na kailangan maghanap ng araw. Mainit kasi dryer na siya. Diba? Diba guys? Tama naman ako. Pwede, halimbawa wala kang dryer, pwede ka maghanap ng araw, pwede mo sa labas sa isampay. Pero pag naka-dryer, matik tuyo na. Okay. Paano hanggang sa muli, guys. Napanood nyo na naman ang video ko. Araw-araw nag-video ko. Nagko-content ako kahit simple lang. Salamat sa mga nakakapanood. Maraming salamat sa mga nagpa-follow, gusto mag-follow. Salamat sa inyo mga guys at sa mga followers dyan. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!